Ayan mga kayan, so may kasama ako ngayon dito. Ah, isa kong kaibigan dito sa Luxembourg. So ngayon, tatanungin natin siya kung paano siya nakapunta dito sa Luxembourg or paano siya nakapunta dito sa Europe. <laughs> Ayan. Hi, Claire! <laughs> Ayan, mag-hi ka naman sa ating vlog.
Hello po.
Ayan.
<chuckles>
So, si Claire is, how many years ka na dito sa Europe, all in all?
Sa Europe is fifteen years.
fifteen years na siya dito. So, pwedeng ah, i-explain mo or pakishare sa kanila kung paano ka nakapunta dito, kung anong unang bansa ang pinuntahan mo.
Nung two thousand nine sa Italy ako.
So, from Philippines to Italy.
Italy, yeah.
Italy. Paano ka nakapunta?
Ng Italy?
Direct hire, ano?
Ah, direct hire ako ni Ate Jing.
Mhm.
Kasi ano siya, Luxembourgish.
Oo.
Tapos sa hotel siya, bale kinuha niya akong babysitter. Siya ang employer ko, direct hire.
Ah, okay. So,
B- ano siya, ah, via Plusi sa Italy.
Lucy.
Yeah.
Okay, so from Philippines to Italy, direct hire siya ng relatives niya. Okay, so hinire siya as a nanny papuntang ah, Italy.
Italy.
So how many years ka sa Italy?
Ah, two thousand nine until two thousand twenty.
How many years you?
Pero hindi ako nanny, ah, ano lang, yung siya lang employer ko, ta- tapos two thousand ten sa hotel na ako.
Ah, okay. So from the start is nagnani siya. Kinuha siya ng relatives niya because ang relatives niya is Luxembourgish. So pwedeng mag-hire sa kanya directly from Pinas to Italy. Ngayon sa Italy nagtrabaho siya as a nanny for one year.
Hindi naman, ano lang siya, parang sa papel lang siya, hindi ako nag-work.
So hindi siya nag-work kasi <laughs> relatives niya para lang kunin siya sa Pilipinas.
Mm. Bale, nag-work ako sa
Ayan, so hinire siya as a nanny. Pero after siguro how many how many months, nag-work siya as uh, uh,
months, mm, sa hotel. Ah, bale, two thousand nine September to, dumating ako sa Italy, September thirty.
two thousand nine, December.
September thirty.
Ay, September thirty.
Tapos, nagtrabaho na ako ng two thousand ten April or May sa hotel.
Sa hotel ka na sa Italy.
Mm.
How many years ka sa Italy?
eleven years.
eleven years!
Yeah.
Ayan, eleven years siya sa Italy. Kamusta yung ano mo pala, buhay mo sa Italy?
Sa Italy, mas okay doon kasi mas mas magandang weather, tapos mas maraming Pinoy, palabate.
Oo, oo.
Hindi ko naman sinabing pa, sa, sa Italy muna. <chuckles> Ah, mas okay yung ano doon, ah, yung yung ambience, yung ano ba tawag doon?
Oo. Mhm.
Yung weather, basta mas ano, mas para sa akin kasi is mas masaya sa Italy.
Yung weather, yung klima. Kasi maraming, mas maraming tao sa Italy.
Mm.
Okay, so from Pilipinas to Italy, eleven years.
Hmm.
And then, lumipat siya ng Luxembourg. So, how many years ka na naman ngayon dito sa Luxembourg?
Mm. two thousand twenty, ah, to present, until now.
How many years?
Four.
Four years na siya dito sa Luxembourg. And all in all, dito sa Europe, how many years?
Almost six, almost fifteen years.
fifteen years ka na dito sa Europe. But sa fifteen years na yan, nakailang balik ka na sa Pilipinas? Ilang bakasyon ka na?
Ah, from, from, ah, two thousand twelve, umuwi ako every year. Tapos minsan two times a year pag may emergency.
Oh! Oh, two times a year siya umuwi sa Pilipinas. So, sa, sa loob ng fifteen years, ang dami-dami niya ng bakasyon sa Pilipinas. Kasi minsan umuwi siya ng twice a year.
Pag may emergency.
Ayan. Pag may mga emergency.
Pero sagot ko yung pamasahe ko noon.
Yes, sagot niya yung pamasahe niya, but nakakauwi siya every year sa Pilipinas. Ano palang trabaho mo dito sa Luxembourg?
Dito ay babysitter.
Babysitter siya ngayon dito sa Luxembourg. So, kamusta yung trabaho mo, yung buhay mo dito?
Okay naman, pero syempre mas nasanay ako sa Italy na linis lang, as in linis lang talaga.
Mm.
Dito kasi ano, lahat eh, babysitter, maglilinis kang bahay, magluluto, yun.
Mm, mm.
Nanibago ako noong una, pero syempre, sanay na ngayon.
May na-invest ka na ba for fifteen years?
Meron, mm.
Mm.
Nung una nakapag ano ko, ah, bumili ako ng jeep sa Tens, nung nasa Italy pa ako, kaso syempre, nag jeep.
Nang? Bumili ka ng?
Jeep, sasakyan.
Jeep. Ah, jeep na sasakyan.
Mm.
Okay. And then?
Pero before noon, nag, ano muna kami, ah, yung bahay namin, inunti-unti patayo.
Mm. Mm.
Tulong-tulong kami. Ayun, doon din napunta yung pera ko.
Mm.
Tapos, bumili ako ng jeep, two thousand fourteen. Kaso, nagkasakit yung nanay namin.
Mm.
So, syempre, yung naka-maintenance siya, eh, yung gastos namin sa isang buwan is one hundred K.
Mm. So, mm.
Ayun, kinailangan kong ano, ibenta.
Mm. Oh, sa loob ng fifteen years, maraming challenge din.
Oo.
Maraming challenge, no? May hirap din or ano, saya, hirap, pagod dito sa Europe, broken dito sa Europe.
Tapos, mm. Oo, madami. Broken, broken. Maraming,
Ah, maraming mga pinagdaanan din.
mm. two thousand eighteen, bumili akong lupa sa subdivision.
Oo.
Tapos, after, nung two thousand twenty, pinatayuan ko siya ng apartment.
Wow! So may apartment na siya sa Pilipinas.
Kasabay yun ng anxiety ko.
Anxiety.
<chuckles>
So may mga maraming challenge talaga. So personally, or ano dyan, maraming challenges talaga as an O F W dito sa Europe. Anong maipapayo mo sa kanila, sa mga aspiring na gustong mag-abroad?
Siyempre, kailangan tibay ng loob. Saka ano, ang tawag doon?
Yes.
Kailangan matatag yung kalooban nyo. Tapos, oo, <chuckles> di ba?
Malakas. <laughs> Kalakas ang katawan.
Oo.
Ayun din, tapos siyempre kasama talaga diyan yung homesick, pero malalabanan naman yun.
Mm. Yeah.
Ako kahit 'di ba fifteen years na ako dito, pero 'pag umuwi ako at 'pag aalis ako sa atin, wala, homesick pa din ako pagbalik.
Yeah, oo. Mm. Oh, last na tanong.
Gano'n talaga. Hmm.
Ah, saan mo gusto mag for good? Pilipinas ba o dito sa Europe?
Dito.
Dito sa Europe, bakit?
Kasi yung yung weather tapos hindi naman sa ano mm, malamig kasi ako'y may high blood po, eh, kasi bawal mainit.
Weather kasi malamig? <chuckles> Ah, um.
Tapos mas okey kasi yung benefits dito, sa totoo naman, 'di ba?
Oo. Mm, mm.
'Pag may sakit ka, mag kunyari na nag-ano ka, may babayaran ka, mare-reimburse mo 'yon.
Mm.
Lalo dito sa Luxembourg, mas okey ang benefits, 'di ba?
Mm. Mm. Ay open ang TikTok niya, Claire ano, Clara
Open naman TikTok ko. Clara Clara twenty nineteen.
Clara o twenty nineteen. Ah, mahilig siya sa travel, ayan.
Hmm.
Lagi siya sa Ibiza, ah, saan pa?
Sa Italy.
Sa Italy, lagi siya, ayan.
Okey ang sahod sa Luxembourg.
Ayan. So, mas malaki daw.
Malaki.
Kamusta ang sahod mo?
<chuckles> Sakto lang.
<laughs> Range ng sahod mo?
<laughs>
Nasa two thousand pataas?
Oh, wait, oh, two thousand pataas yung kung ano, kung kunyari sa Italy sahod ko is, ah, parang doble dito yung sahod ko sa Italy.
Ayan, mas doble daw.
Tapos kung magpa-part-time ka pa, kasi ako full-time, so hawak ng boss ko yung oras ko.
Mm.
Pero kung hindi, kasi yung mga pinsan ko mga umabot silang three K, four K.
Mm. Oh, laki.
Nagpa-part-time kasi sila, eh, mm.
Tre euro yan. three thousand to four thousand euro daw.
Mm.
Ayan. So, ang laki, no? So, magkano sa Pilipinas niyan?
Ako'y 'pag 'pag nag-e-extra ako fifty, oo.
one hundred fifty thousand.
'Pag nag-extra ako sa boss ko 'di ba babysit, ayun bukod bayad nun.
Ah, oh, ayan.
'Pag may babysit bukod, ayun abutin ka rin ng ano, ng basta malaki.
Wow, malaki daw sahod niya.
Hindi naman ako, yung iba lang, hindi ako yun.
Ayan. Ayan.
<laughs>
<laughs> Pero as, eh, at least malaki daw ang sahod niya. Ayan.
Hindi, sakto lang.
So, <laughs> sakto lang.
<laughs>
So, ayan. So, maraming salamat, Claire.
Thank you din.
Maraming maraming salamat. And maraming salamat, mga kayan. Voyage in Europe. Thank you. Bye-bye.